Ayan.
Maano ko yan sa vlog ko.
Ayan guys, ayan, nagsusuob kami.
Hmm. Salamat, be, sa pagmamahal.
<laughs>
Hmm.
Okay. Akin na yung towel mo.
Kanina talaga eh, hinimatay na ako, muntik na. Halos di ko na maiangat yung mga paa ko.
Maan, oo, oo.
Mm.
Oh, ang dami. Ang daming pawas. Ang sarap talaga sa pakiramdam nito. Pero delikado to.
Mm. Oo, pag mahanginan ka.
Pag mahanginan ka, yari ka dito.
Mm. Yari. Kasi open pores pa, okay lang naman yun.
Mm-mm, lahat-lahat ng pores mo open.
Mm.
Kung tinanggal mo yung shirt mo kanina, ang sarap.
Nako, basang-basa na nga yung ano ko. Tumutulo na, pero mainit pa kasi, sayang.
Mm, punas mo dyan.
Umuusok pa.
Sarap.
Madumihan ito, puti pa naman ito.
Okay lang, ibabad ko na lang sa Zonrox yan. Walang problema.
Ay.
Hindi ako maano. Hindi ako maselan. Lalaban naman yan eh. Tayo-tayo lang naman magtutulungan dito.
Kaya, kaya nga talaga sabi ko, hindi pwede. Alam mo, anong sabi niya mo? Okay lang naman na pupunta ka doon.
Basang-basa. Oh.
Basta sa Martes ng umaga, babalik ka. Sabi ko ng kasama ko, sinabi ko yung sabi ni sir. Sabi niya, ano namang, paano ka makapag-rest?
Mm-mm.
Sabi na nga, sabi ko, hindi, sinabi ko kay amo na babalik lang ako pag okay na ako. Kaya na magtrabaho. Kasi mabibinat ako ulit.
Mm-mm.
Sabi pa ni Sophie, Madam said you have ten days rest, rest. But then why, how come, even if you are not feeling good, you are not feeling well, but then they want you to keep working and working? Anna, you must have to talk, not to be quiet.
Mm-mm.
Sabi ko ng ganun. Kaya nagpasalamat din ako ng Cameroonian na yun. Alagaan niya ako.
Napupunta sa likod yung init.
Oo.
Sarap.
Basang-basa na nga yung likod ko.
Sarap na.
Mm-mm.
Yung pa, kamusta pakiramdam mo sa ulo mo?
Ay, oo, magaan na.
Magaan na, no?
Hindi tulad kanina na kahit igalaw ko yung mata ko. Kung nakikita niyo, ako malakas kasi, kaya inabusuhan ako ng amo ko ba.
Mm-mm.
Sila nga ginamot ko, madali lang mawala. So, sa, sa feeling nila, sa akala nila ay kayang-kaya ko lang. Hindi, tao lang din naman ako.
Mm-mm.
Napapagod din, nahihirapan din. Ano ba yun? May, may batang, may batang kaluluwa kaya doon sa amin.
Oh.
Oo. Pero nakita, nakita ko yung mabait naman.
Pero oh, mabait naman.
Siguro si amo ko ba nakunan niya.
Siguro. Ano, kamusta?
Okay, okay, ubusin ko ang init.
Ubusin mo ang init.
Sarap eh.
Tapos hindi ako nakakatulog ng maayos kasi yung kirot ng katawan ko mula ulo hanggang paa.
Grabe, oh.
Mm. Oo.
Ate, kamusta ka dyan? <laughs> Grabe, ang pawis.
<laughs> Basang-basa ako.
Wala na tayong pamunas. Teka, hanap tayo.
Okay lang, may, may ano naman ako yung damit na binigay mo ba?
Ito, basang-basa na.
Ang sinisiguro, sinisiguro ko lang yung sa mata ko.
Oo, yung sa mata.
Mm. Para di papasok yung pawis.
Pag binubuksan ko ba, walang nakakapasok malamig?
Wala naman.
Okay. Sabagay, hindi naman mahangin sa labas.
Mm.
Kasi kailangan baka matulog sa ano.
Kaya nga.
Ang sarap niyan. Gusto ko, gusto ko ulit masuob ng ganyan.
Oo.
Sana wag, bigyan, wag muna akong bigyan ng amo bukas para hindi ako <laughs> baka bigla akong fuck your thanks.
Wala, wala itong paminta, wala itong, wala itong luya. Kung may luya lang ito,
Uy, kung nagsabi ka na may luya doon sa ref.
lalong mas maganda ito, okay na ito, be. Hindi na masyadong mainit.
Teka lang, wag mo muna buksan. Huwag ka muna umalis dyan. Teka lang.
Mm.
Hanap tayo ng ano. O, teka lang ha.
Mm.
Maglagay muna ako ng... Delikado ako yung natatakot eh. Takpan ko muna yung bintana.
Mm.
Delikado kasi ang lamig yun ang delikado. Ano ipamunas natin?
Yan mo, itong ano ko.
Hindi basa na yan eh.
Kaya nga, basa mo siya.
Teka lang, hanap pa ako ng Saan?
Hindi, may towel naman ako dyan, be. Diyan yung green.
Ito?
Oo.
Towel ba to o tuwalya?
<laughs> Kaya nga, tuwalya.
O, sige. Open ko na ha.
Oo. Pero wag, wag masyado lahat.
Dahan-dahan.
Dito lang siguro muna.
O, sige.
Dito.
O, unti-unti ka mo.
Mukha, mukha ko lang ang ilabas.
Teka muna. O, teka muna.
Diyos ko, Lord.
Ay, Diyos ko po, te.
<sighs>
Kita muna.
Thank you, Lord. Ay.
Unti-untiin ko lang.
Oo.
Hawakan mo to.
Salamat, be.
Mm-mm. Alisin muna natin to.
Hirap sa abroad, walang mag, mag-alaga.
Kapwa na lang. Kapwa na lang.
Buti na lang may kapwang Pinay, oh. Ito ay taga Pampanga, pero parang Bisaya din.
Pampanga. <laughs> Marunong mag-Bisaya.
<laughs>
Teka lang, bigyan kita ng ano. Bigyan kita ng medyas. Asan yung langis mo?
Nasa, nandito yun.
Saan?
Dito.
Oh, di ba? Dito ba? Nangalkal na ako dito.
Oo.
Bahala ka dyan.
Sige, ayan.
Ito?
Hindi, para sa buhok yan. Nandyan, no? Nandyan sa bag na yan.
Ayun.
Yung naka, nasa plastic.
Ay, na, ito?
Hindi. Yung naka-bottle plastic.
Ito?
Yan.
Oh, ang dami ng ano, ang dami niya.
Ano yan? Buto ng avocado.
Sarap na yun.
Tapos may asin.
Akin na yung paa mo. Unahan natin kasi ng lamig.
Ay, thank you, be.
Sige na.
Ayan ang nurse ko.
<laughs> Sige na.
<laughs>
Mamaya, lang, langisan ko lang.
Mm-mm.
Para ma...
Sarap. Ay, ma may alam ka nga. May alam ka maghilot.
Hmm? <laughs> Konti, konti.
Ang gaan ng kamay mo. Ang lambot.
Ma <laughs> Tsaka marami nagsasabi maano daw pa.
Oo, tandaan mo yung ituro ko sa'yo mamaya kasi para maano magamit mo yan kahit saan.
Mainit. Sige po. Akin yung isa.
May mga ano ako, may mga yung pasyente ko na hindi nakakalakad sa awa ng Diyos kaya namimiss na nila ako pag mananakit yung katawan nila.
Hmm?
Kaya wala na, wala ka na kasi dito, Inday.
Hmm?
Yung ganun. May pasyente akong kinulam. May pasyenteng na naposes.
Hmm?
<laughs> Natakot pa tuloy yung mga pasyente ko kasi nung time na yun is Friday. So maraming maraming mga pasyente na pumunta sa bahay. May na ano, na nasaniban.
Talaga?
Oh, tat tat- tatlong elemento ang sumanib.
Anong gawin natin? Ay, baka makita tayo sa...
Okay lang. Ay, wag na. Oo, tama na yan.
<laughs>